mama nak. Balik ka dito. Maya. Dala na naman ang laro. Ano? tayo ng na. Napagod si mama. Pagod siya. Ikaw na lang maglaro, ha? Kaya pala nilambing-lambing mo ako, ha? Gusto mo maglaro. Oh O, kiss mo mama. Hug mo pa mama. Hug mo pa si mama. Dali. Hug mo si mama. Hug, hug mo muna si mama. ah Hug mo muna si mama. Bago tayo mag Hug mo muna. hug mo muna. si mama. Dali. Hug. Hug mo muna si mama. Bago tayo maglalaro. Hug. Come on. Hug. Hug mama. Hug. Hug muna. Uy, hihihi Ano naman yung ano si mama na ano muna Uy, ka si mama Ag muna si mama Ag muna si mama Ag muna si <laughs> mama muna si mama Mama Apa moris mama? mama? Apa moris Maya buman sang. Ag si mama, buman sang hatu. Assalamualaikum. Ag munis mama, ag munis mama, ag munis umo. Uy uy uy. Oh, ag si mama. Mm hmm. Oh, kuno Kanoon na, kunang dawai ay ay rek ku. Pakit. Pakit puji teng aku. bangon na naman ang love love ni Naligo na po siya kanina. Kanya mabango na po siya. Hmm, I love you. Bango na. Magaling na ang love